Subscribe now to TechShare basic tutorial and learn how to repair or troubleshoot your laptop and printer. And learn other tutorials related to ICT. Content creator Ryan Fernandez Bursa. Hello guys! Welcome back to my channel at kung bago ka lang sa channel na ito, nag-upload ako dito ng mga video tutorials about sa basic troubleshooting sa pagre-repair ng mga laptop at ng mga printer at nag-upload din ako dito ng mga tutorials na related sa ICT na talagang pakikinabangan nyo kaya huwag kalimutan mag-like and share at pa-subscribe na rin at pakihit na rin ang notification bell dyan para lagi kayong updated sa mga latest na mga video yung i-upload ko. Ngayon ituturo ko sa inyo kung paano mag-reset nitong printer na to ng Epson L3150. Ayan. Kamukha lang rin siya guys ng Epson L3110. yan Pagkakaiba lang nila dito. May wifi ito eh. Ayan. So, isinaksa ko na rin yung printer. Ilagay natin yung cord niya. Ay, nailagay na rin na ilagay na guys. So, i-open natin ngayon. I-check natin kung talagang reset na siya. Yun. Ito siya guys. O, oh, kita niyo. May error na siya. Ibig sabihin, hindi na siya makakapag-print. At saka ito yung para malaman nyo guys kung reset or mechanical error yung problema ng mga ganitong klaseng printer ay itong power button niya naka-steady lang ng ilaw yan. Tapos ito, yung ink niya at yung sa papel niya, ayan lang yung nagbiblink. Ito naka-steady siya. So, malalaman ninyo na ito ay reset kapag naka-steady ang ilaw ng power button at ito, ito lang nagbiblink. Yan. Pero kapag dalawa sila nagbiblink ng sabay, ito nagbiblink, ito nagbiblink din. ayun ay mechanical error guys. Hindi siya reset. Kailangan buksan itong printer para posibleng may spring na natanggal o kaya may uh, disalignment na mga gear sa loob. So ngayon, dahil sa napatunayan natin na reset ito, dahil lang sa light indicator niya, papakita ko sa inyo kung paano ito i-reset. So kailangan lang natin ng presider mayroon tayong resetter dito sa desktop natin. So guys, kapag mag-reset -re tayo, lagi natin uh, i-off yung Windows Defender natin. O kaya kung mayroon tayong mga second layer protection na antivirus, kailangan natin i-disable yun para uh, secure tayo. hindi ma Kasi may mga pagkakataon na dini-delete niya yung mismong program ng resetter. So punta lang tayo dito sa icon sa ibaba hanapin natin dito kung mayroon tayong antivirus. Ako, wala na rin antivirus dito na iba. Halimbawa, Smadab or yung disk security, USB disk, USB disk security, i-exit natin yun. Ang gagawin natin, right click. Halimbawa, halimbawa ito, ah uh, ito siya guys. Yan. Right click, tapos i-exit lang natin. Then, punta kayo sa um, Punta kayo dito sa parang armor na yan or shield na yan i-open niyo yan sa akin naka X kasi yung ibang protection naka-close na sa akin. Then ito yung lalabas, punta kayo sa virus and threat protection, click niyo yan. Pagka-click niyo dito sa virus and threat protection settings, o oh, makikita niyo may isang naka-on. Ito kasi sa ibaba guys, mga ano ko na yan, pinang-off ko na yan. Ito kasi every time na kahit hindi natin i-on, every time na i-shutdown natin yung laptop or yung desktop natin, pag i-on natin, ah uh, bumabalik siya sa default. Ayan siya. Nag-on siya ng kusa. So, i-disable -di muna natin yan. Yes. Then, close na natin yan. ay may notification na na. ah uh, Naka-off yung Windows Defender natin. Punta tayo kung saan nakasave ngayon yung resetter natin. Kailangan guys, itong printer na ito ay nakakonect na dito sa uh, desktop natin. Ipunta e tayo ngayon sa uh, resetter natin. Pagka-open natin guys, is select natin kasi wala, hindi naka-select dito yung model niya. So, select. Makikita ninyo dito ay maraming model. Yan. Pipili natin kung anong model ng printer yung i-reset -re natin. Ito ay L3150. Ito siya. Yan. Click natin yan. Then, punta tayo dito sa port. Then, drop down button. Click natin. Makikita natin ito. Siya lang naman may laman dyan. O, oh, ayan. Di ba? 3150 series. Ayan. Click natin yan. Then, okay. Kapag na-click natin yung okay, punta na tayo dito sa uh, particular adjustment mode. Ayan. Particular adjustment mode. Click natin yan. Then, ito yung makikita ninyo, guys. Ayan. Punta kayo sa maintenance. Ito. Maintenance. Tapos, waste ink pad counter. Then, okay. Dito, makapapansin niyo guys, mayroong dalawa dito. Ito yung main pad counter. Ito talaga yung natche kung reset ba. I-check natin muna itong box na to. Kung reset na talaga. Check natin to. Uh, kaya ito, at saka ito. Pag na na natin yan, click natin itong check. I-check natin itong box guys. At check natin itong, uh, click natin itong check. Then, ayun. Kung mapapansin ninyo, 100% na siya, guys. Ayan. 100%. Ibig sabihin, na-reach niya na yung maximum point niya na ipiprint na o volume ng papel. Ang maximum niya ay 6,346 ang mas maximum point niya. Ito naman yung napiprint niya lahat. 6,349. So, na-reach na, na pareho na sila ng dami ng papel. Kaya ito nag 100%. Ang gagawin natin yan, i check natin ito. Kasi ito lang yung pakain natin dito eh, yung sa ink pad counter niya. Huwag natin kakalimutan, i-check itong box niya. So pag na-check natin yung box niya, i-check natin o oh, i-click natin itong initialize. So ito po, huwag po ninyo kakalimutan i-check itong main pad counter para ito po ay gagawin kasi nating a0% uh, kailangan maging 0% siya para ma ito mag-back to zero yung point niya click natin yung main pad counter pagka-click natin ng main pad counter ito ay uh, i-click natin yung initialize Yan. pagka-click ng initialize hintayin lang natin ayan may magpa pop up na when the okay button is click counter will be initialized okay natin ayan please turn off the printer okay. off natin yung printer Yan. Then, okay natin. Uh, ayan siya. The waste ink pad counter has been initialized properly. So, turn on the printer and click check button to check the waste ink pad counter value. I-check daw natin yung value ng ink pad. I-on daw muna natin yung printer. Yan. Pag na-on daw natin yung printer, okay, i-check daw muna natin yung ink pad counter kung nabago daw yung volume niya. Kung nag zero talaga. Okay, check natin. I-check muna itong box na to. Then, check. Click natin itong check. Yun. di diba guys? Nag-back to zero na siya. O, nag zero percent na rin ito. Ito nag-back to zero na rin yung volume niya. So, kailangan niya naman maabot itong 6,346 na print para uh, magreset mag-reset siya finish na natin. Kung napansin niyo guys, wala nang Nagbiblink dito. 'Di ba? Wala na siya. Ito na lang naka-steady. Ibig sabihin, pwede na ulit makapag-print.